Dalawang daang milyong piso raw ang kailangan para makumpuni ang irigasyon at sakahan sa Pangasinan na napinsala ng habagat. Makibalita tayo kay Alfie Tulagan ng G M A Dagupan.
Mahigit two hundred fifty million pesos. Ganito na kataas ang naitatalang halaga ng mga napinsala ng masamang panahon sa mga irrigation facility na sakop ng National Irrigation Administration sa Pangasinan. Sa kanilang monitoring sa Agno at Sinucalan River System, naapektuhan ang mga riverbank protection at mga dike dahil sa pag-ulan.
Uh, about to, kung na yun, magko-collapse na yung river embankment doon. Pag na-wash out yun, siyempre, malulubog yung sa Santa Barbara. Yung
Mahigit twenty million pesos ang kailangan para sa pansamantalang pagkukumpuni sa mga patubig sa sakahan, habang mahigit two hundred thirty million pesos naman ang kailangan para sa permanent restoration. Umabot naman sa mahigit tatlong libong sako ng mga punla ang nasira dahil sa epekto ng habagat. Nalubog sa baha ang karamihan.
In Santa Barbara alone, they have two thousand uh, hectares planted with hybrid rice affected o submerged. So hanggang ngayon sila na hindi na maka-recover yung seedlings nila, patay na.
Sa kabila ng mga pinsala sa mga irrigation facilities at mga sakahan, sapat pa rin daw ang patubig ng N I A para sa Pangasinan. Apektado ang kabuhayan ng maraming nasalanta ng masamang panahon. Kaya para makatulong, nag-aalok na ngayon ang Pag-ibig, G S I S at S S S ng calamity loan para sa mga residente ng mga lugar na nasa state of calamity.
Lahat ng mga members uh, na active po, no? For the new ones, yung mga nag-contribute uh, na ng twenty-four months, uh, qualified na po sila for calamity loan.
Nagpaalala naman ng Department of Trade and Industry sa mga may-ari ng mall at grocery na nasa mga lugar na may state of calamity na hindi pwedeng magtaas sa presyo ng pangunahing bilihin.
Mga six days lang yan. Unless na i-revoke na mas maaga sa sixty days.
Kabilang sa mga produktong hindi pwedeng tumaas ang presyo ng kape, asukal at dilatang pagkain. Alfie Tulagan, Nagbabalita, Pilipinas.